Ayun, ah, ano nga ba yung ating word of the Norte? Ayun, ayusin ang ating uh, word of the Norte ngayong araw. Sa Ibaloy ay iamag. Iam.
I iamag.
Iamag. Oh, tarim an, sa Kankanaey ay amagam. Amagam? Oo. Sa Kapampangan ay samasnan. Oo, di ba? Napakaganda. At sa Pangasinan ay apiger. Oo, ayan. Ayusin sa sa Ibaloy ay ia, iamag.
Iamag.
Sa Iloco ay taram, tarima tarimaanam.
Tarimaanam.
Kankanaey ay amagam.
Amagam.
Sa Kapampangan naman ay samasnan. At sa Pangasinan ay apiger.
Apiber. Ay, apiber.
Ap, apiger.
Apir, apir, apir.
Apiger. Apiger. Oh. Asan ka kasi? Ang layo mo naman.
Oh.
Oh, sige nga, Vanessa, kapag ka sa Ibaloy, paano mo gagawi, gagamitin yun na word? Ah, dahil yung mga kasama ko dito ay magcha-challenge-challenge din kami dito. Ay, ikaw, go.
Opo, dito is um iamag mo'y biyag mo. <laughs> Oo, yun talaga ang naririnig namin, usual na naririnig namin sa mga oldies.
Sa bahay-bahay no.
Hindi sa mga oldies namin. Eh, uh, anya nga, iamag mo'y biyag mo ah. <laughs>
Ay, oh, sige nga, sir. Kay sir, ano yung parang uh, feel mo lang na gamitin word dyan, sir? Kunwari sa kanta, oh, tas Iloko ko na.
<laughs> Ah, uh, alam eh, pero nag-Ilocano ako, so ah, gamitin ko lang siya sentence.
Oh. Opo, sa sentence.
Okay, ah, tarima, ah, tara, tarimaan naman tilugan ko.
Oh, ano yun, Vanessa? Oh, uh, <laughs> Ayusin.
Isimpa, isimpa man tulog ako. Hindi, iayos mo, ayusin mo.
Oh. Oo, nako, na ito ano mga ka-M B, isa na namang umaga ang napuno na natin ang kasiyahan mga ka-M